Alam mo ba na meron ding sakit sa inyong mga alagang pusa na parang AIDS sa tao pero bihirang napag-uusapan? Dok, bakit pabalik-balik yung gingivitis, stomatitis at pagiging bad breath ng aking alagang pusa kahit na napadental cleaning ko na, napabunutan ko na ng ngipin? Hi, Doc Rox here and I am a veterinarian, so pag-usapan natin yan. Ang tawag sa sakit na yan ay F I V at F E L V or Feline Immunodeficiency Virus and Feline Leukemia Virus. Pero hindi yan sexually transmitted. Tinawag lang yang parang H I V or AIDS dahil kaparehas ang action nila, which is pinapahina ng sakit na yan ang immune system or ang resistensya ng inyong pusa. Kapag sila ay may sakit na yan, hindi ibig sabihin mamamatay sila agad. Pero unti-unti sila niyang pinapahina. So ito ang mga senyales na possible merong F I V, F E L V ang inyong mga alagang pusa. First, frequent infections, pabalik-balik na ubo at sipon kahit naggamot naman na. Pangalawa, meron siyang history or access sa labas or lalong-lalo na kung sila ay mga rescue cat nyo. Pangatlo, weight loss. Kahit na deworm, malakas naman kumain pero hindi tumataba. Pang-apat, pale gums. Kahit meron na silang vitamins, pampataas ng dugo, at antukin. At panglima, ang pinaka-common, paulit-ulit na meron silang gingivitis, stomatitis, at bad breath. Kahit na dental prophylaxis na, natanggalan na ng ngipin, mabaho pa rin yung kanilang hininga, namamaga pa rin yung kanilang gums, and worse, nagdudugo ang kanilang gums. Kapag sila ay positive or possible, merong F I V, F E L V, kahit na pa-dental cleaning nyo na, pwedeng babalik at babalik pa rin yan dahil nga humihina ang kanilang resistensya. That's why yung dental cleaning, dental prophylaxis na yan, tinitreat niya lang yung mismong symptoms pero hindi niyan magagamot ang mismong F I V at F E L V. Paano malalaman kung meron silang F I V, F E L V? You can visit your veterinarians para pa-check sila kung positive ba sila sa ganyang sakit and hoping na mag-negative sila.